Wow! Ano yung hawak ni Vivian? Mukhang tsokolating lipstick. Astig. At si Mike may tsokolating lipstick din, pero mas malaki. Wow, Janice! Ang laki ng lipstick na yan. Ang astig. Sige, simulan natin kay Vivian.
Gusto ko yan. Gawin natin. Ilalagay ko sa labi ko. Aba, maganda ba? Ang ganda ko! Tatapusin ko lahat! At voila! Ano sa tingin mo?
Well, Vivian, ang nakakatawa ng mga labi mo. Para silang tsokolate, kailangan mong kainin yan!
Oh, malinaw yon. Ang sarap.
Tapos na ako. Ibig sabihin ay si Mike na ang susunod. Ayos! Nagugutom na rin ako. Ano? Ha? Hindi. Hindi ko ito ilalagay. May mas magandang ideya ako. Tutunawin ko itong chocolate lipstick gamit ang hairdryer. Gumagana ito. Tingnan mo ito. Ngayon, kaya ko na itong inumin lahat. Wow, ang sarap nito. Mahilig ako sa tsokolate.
Sarap. 10 sa 10. Mike, tapos ka na ba? Hoy! Hindi, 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 hindi. Huwag mong gawin yan. Ayokong matunaw ang ganda nito. Kakainin ko ito kung paano ito. Kagat na tayo.
Oh, ang sarap! Wow, kamangha-mangha! Hindi pa ako nakakain ng ganito karaming tsokolate sa buong buhay ko. Hindi ka pani-paniwala. Meron pa itong paborito kong M&S. Alam mo ba? Gustong-gusto ko ito. Hindi ko mapigilang kumain. Sandali lang, may naisip ako. Hayaan mong durugin ko ang tsokolate sa loob mismo. Ngayon, gamitin natin ang trick ni Mike at tunawin ito. Oh, gumagana ito.
Ngayon, ang dami kong likidong tsokolate.
Ayusin natin ito para sa whipped cream. Maglagay ng straw at hindi na ako makapaghintay na tikman ito. Ang bango at ang lasa ay, sa totoo lang, mas mabilis ito. Ito ang pinakamagandang dessert kailanman. Pwede ko na lang dilaan ang aking mga daliri. Hoy! Anong ginagawa mo? Akin yan. Hindi, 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 hindi. Aba, maliit na candy machine ito. Mukha itong manika. Ang cute.
Janice, may medium-sized na candy machine ka. Ang galing! At si Mike ay may higanteng isa. Meron itong Skittles at Maltesers na candy. Sino ang gustong mauna?
Tama yan. Vivian, halika na.
Susubukan ko na ito ngayon. At magsisimula ako sa... Kumuha tayo ng pareho. Ang candy na ito ay napakaliit at cute. Talagang gusto ko ito. Kumuha pa tayo ng iba pa. Well, Vivian, hindi ko alam na mahilig ka pala sa candy. Ang galing.
Hindi pa ako busog. Hihiram ako ng ilang candy kay Mike. Hoy! Anong ginagawa mo? Vivian!
Hindi, Vivian. Huwag mo nang subukan. Akin na ito. Kakainin ko ito mag-isa. Kakaiba. Hindi ko magawa. Sira ba ito? Sandali. May naisip ako.
Wolf, Janice, anong ginagawa mo? Naging Bob the Builder ka na, sigurado yan. Well, masarap ba ang candy? Sulit ba ito?
Oh, oo, napakaganda. Ang sarap. Kaunti pa. Gusto ko ito. Well, ako na ba? Paano ko makukuha ang candy? Tama, ha? Hindi talaga ito gumagana. Sandali, anong nangyayari? May iba ka bang ideya? Siguro martilyo? Maghintay ng kaunti. Paano naman ang chainsaw? Oh, oo, dinamita. Walang laban ito. Vivian, hawakan mo.
Kailangan nating sindihan ang dinamita. Sige, sindihan na natin. Naghihintay.
Sasabog ito sa mga kamay ko! Hindi!
Oh, mga kaibigan, mag-ingat! Wow, saan ito napunta? Mga kaibigan, umuulan ng candy. Nahack namin ang makina. Ngayon, marami na kayo nito. Halika, mag-enjoy kayo!
Sa totoo lang, hindi ko pa ito nakita dati. Kayo, mga kaibigan, ulan ng candy. Mukhang masarap. Ano ang nakuha mo ngayon? Chichirya at may lasa ng presa. Si Vivian ay may dalang medium-sized na pakete at si Mike ay maswerte ulit. Isang malaking pakete.
Mukhang baliw ito. Well, magsisimula tayo kay Janice. Siya ang may pinakamaliit na pakete.
Isang chip lang. Paano ako mabubusog nito? Sige na nga. Sino ang susunod? Hoy, Janice, tinamaan mo ako. Well, ako na ang susunod at hindi ako magbabahagi.
Kakainin ko ito mag-isa. Ang sarap talaga. Ang strawberry chips ay bagong konsepto at may naisip ako. Pwede kong lagyan ng whipped cream sa ibabaw dahil gustong-gusto ko ang kombinasyong ito, whipped cream at strawberries. Napakaganda nito. Mas maraming whipped cream, mas mabuti. I-shake ito ng mabuti. Oh, ako at Mike, hindi. Hindi mo ito makukuha. Para sa akin lang ito.
Masarap.
Kadiri. Sandali lang. Nahanap ko ang whipped cream ni Vivian. Susubukan ko ito sa aking chips din. Ano, tapos na? Well, masarap pa rin ang mga chips na ito. Talagang kamangha-mangha. Kaya kong kainin ito magpakailanman. Wow! Hoy, huwag mong kainin yan. Akin yan.
At ngayon, meron tayong Nutella.
Napakaliit nito. Kawili-wili. Wala pang nakakita ng purple na Nutella dati. May medium na pack si Vivian at may malaking pack si Janice. Sapat na ito para sa ilang taon. Alisin mo ang kamay mo.
Well, ang ibig kong sabihin, ako ang mauuna. Ako naman ang may pinakamaliit na bata. Hindi kasya ang kutsara ko pero may mas maliit ako. Isasawsaw ko ito at subukan natin. Wow, ang galing niyan!
Mukhang masaya ka, pero hindi ito magtatagal. Oh, wala nang Nutella. Ngayon, si Vivian naman, ano ang nakuha mo?
Oh, gumagamit ako ng malaking kutsara, pero may nangyaring mali. Oh, sige na. Naku, aray! Oh, ano yon? Vivian, paano mo nagawa yon? Hindi sinasadya, Janice. Pasensya na. Gusto mo ba ng kaunti?
Sige, sa wakas, susubukan ko na. Wow, masarap. Talagang kamangha-mangha. Hoy, anong nangyayari?
Huh?
Well, sinusubukan ko lang tanggalin ang Nutella sa bibig mo. Oh. Janice, sandali! Hayaan mo akong tulungan ka. Isa akong lalaki pagkatapos ng lahat. Well, naghanda ako ng malaking kutsara. Wow, ang ganda nito. Pero sandali lang. Bakit ba ako nagmamadali, ha?
Ang kutsara ko? Saan ito napunta? Sa tingin ko nalunod ito sa garapon ng Nutella. Kailangan natin itong kunin. Nahanap ko na. Oh, sandali! Ang mukha ko ay puno ng Nutella, pati ang kamay ko.
Hindi mo dapat ginawa yon. Pero aayusin ng mga kaibigan mo ang lahat. Nakakatawa talaga. Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel.